Pera na sana naging bato pa dahil po sa mapaminsalang hayop na umaatake po tuwing gabi sa mga taniman. At eto nga po ang... Hello mga plantito plantita, good morning po, good day po sa inyong lahat. At ngayon nga po, kung makikita nyo po ay talagang napakainit at tanghaling tapat po. Ngayon po ay pupunta namin yung mga tanim. Kasi po, sobra na pong laki na nung pinsala nung baul. Halos siguro baka ang mga nasa 1/2% na po nung tanim yung na-damage. Kaya yun po yung titingnan po namin. Kasi parang 1 week na lang po ay mag-harvest na sana nung mais. Pero talagang parang inuunahan at yung baol na yung gustong mag-harvest. Pero syempre po, bago po ako magpatuloy at <laughs> i-share din sa inyo ito, ay welcome back po ulit muna dito sa aking munting channel, Mj Nagrampa Channel. Ako po si Joy, ang inyong certified plantita. Nay, kasari nga kita si Huring nagdigdi, Nay? Mga 3 weeks na do to. Ayan, eto na po yung napakita ko last time na pumunta po kami dito na dinamuhan po namin itong mga kalabasa para maabunuhan. At ngayon po, ayan, ang lulusog na po, ang ganda na pong tingnan. At yung part po doon, yung may mga bunga na po, ay naani na po yun. Na-harvest na po kahapon yung matitigas na bunga at naibenta na din. <laughs> Ayan, mura lang yung kalabasa kasi. Saka ang cute po ng bunga, ang liliit lang. Ayan na po oh, yung mga naanuhan nung napakita ko last time doon sa vlog. Umano na po talaga oh. Lumago na po. Ayan, ang ganda ng tingnan na malago na. Tapos yung iba po talaga ay may mga bunga na. Ayan po yung mga bunga. Nay, kahapon ay mga ilang kilo kaya yung na-harvest?
Ano, mga 7 plus 15 plus 10. Siguro mga 90 kilos na.
Ay, ayun po, mga 90 kilos din po yung na-harvest po kahapon. At yung kilo po ay 25. 25 po ang kilo nitong kalabasa. Maliliit lang po siya, pero sobra pong sapog. Ayan ay po. Ito po ang variety po nito ay Ivana. Sobra pong liit lang. At ayan. Nay, ano to nag-yelo na? Magaradaan?
Gayot.
Ay, ang dali man. Nakasaro sana. Or sa sobrang init.
Ayan.
Nakasaro pa sa ng harvest?
Gulpig ding bungo tiga na kuanan ninda.
Kaya dito yung bahagi na mas maraming bunga. Pero nag-yelo na. Ba't nag-yelo na yung iba? Siguro sobra talagang init. And so, di ka magpadaro dalagan dyan. Pero ayun nga po, at kukuha lang po muna ng ilang bunga pa pong pwede. At pagkatapos po nun ay titingnan po natin yung mais naman po. Ayan po yung mga bunga. Ang cute. Ayan po oh. Nakatago. Nakatago siya. Kadakol pa man baga pala na yo.
May lihis nga na kasog mao.
Kadakol pa.
Lihis na.
O di pa nga inidigis irarom na yo. Diyan oh. Yan yun oh.
Good pa.
Ay, kadakol pang nawalat. Hindi pa nga ni oh. Chill. Ang sarap lang pong tumingin-tingin ng mga bunga.
Ikaw, kabaka na yung mag-alok sa aga. Ayos lang.
Pero yun nga po talaga, dahil po talaga yung init naman po ay hindi biro at yung iba pong kalabasa ay nanilaw. Siguro ano na ni, pagadana gayud ni. Or dahil lang talaga sa ano nang... Nay, tamay nawalat digdinay!
Oh, ya!
Ano ni tanawalat?
Mat, taray kay mat na sako!
May nawalat baga digditay?
Iyan bag na sako! Kuya, din ako!
Kaya,
Nalisan niyang kasugma sa kuha namat.
Ay, ang kagas lang. Kagas-kagas na ito.
Nalisan yan. Nay, daman ka to, grabe na ang pagka-yelo. Mga yelo na.
pag gani, pahinog na.
Na
Pagada.
Mga pag hindi tapos na magtubo pala.
grabe man, nakasaro pas ng ani.
Ano?
Tapos, ano, natulos?
Kinuha na po ni tatay yung nilagay po namin nung nakaraan nung pumunta kami dito kasi yan po yung ilalagay doon sa may mga mais. Mat di ba pa, mat? Udi ba to? Hinog na ni mato. Ano ko na mo? Yan o.
Ano pang pasaro? Sa'yo mo mandarahon.
Uy, man sa kaya naman kita gimage. Saka mawara na.
Iwalat ko digday.
Tayo di nagtamabalik digday? Ah, digdi ilalaag.
Ini hong binaraulan na niya.
Saan ang binaraulan? Grabe man ang pagbabaol talaga na an. Ata nga ni nagsisikap-sikap ang pobreng tawong magtanom, tanganing igwa lamang magusi, pagkakwartahan.
Dito sa bata.
Grabe! Halos naubos na kang baol.
Ang pagsabang ko, sirapit ko.
Ito po yung nakakalumo pong pagmasdan, yung nagsisikap pong magtanim para may pagkakitaan, may pagkunan ng pagbuhay. Pero ito lang po yung ginagawa po ng baol. Halos po, ayan, mauubos niya na po itong isang portion po ng amihan. Ayan po yung pinsala po ng baol. Ayan po. Nakakapanghinayang, talaga nakakadismaya. Makahibi man daw arog ka ne. Nagrabing maray ang pagal, sakripisyo para mapalago. Tapos, <laughs> kung kailan malapit na yung pag-aani ay saka naman inatake ng baol. Tingnan niyo po. Oh. Ayan yung parang isang portion ito ng amihan. Yan dyan. At ito na lang yung natitira sa mga okay pa. Tapos iyan dyan sa konti sa gilid. Pero ito pong sa gitna halos po. Ayan. <laughs> Kakaawa naman mga magulang ko. Hirap na hirap sila sa pagtatanim. Yung gastos lamang po talagang hindi biro. Pero ito, duman sa balyo na, igaw pa duman.
Ano sa may mo arlan.
Kaluyang buhay ka na eh.
Dara ko ulam puso.
Pira na sana. Kwarta na kuta. Di pa man yan maipabakal, lumbod pa. Pera na sana naging bato pa. Dahil po sa mapaminsalang hayop na umaatake po tuwing gabi sa mga taniman. At eto nga po ang resulta, halos maubos na po ang isang portion po ng amihan na napagtaniman po nitong mais. Tapos dito naman po sa part po na ito, kasi yung napakita ko po ay dito. Ayan, yan po yung napakita ko. Dito naman po, ayan naman po sa gitna, ang inatake na naman po. Sobra po akong naaawa sa mga magulang ko kasi halos hindi na sila makatulog nito kakaisip. Kasi gumagawa naman po ng patibong, pero useless din po kasi pag nakita po nila yung patibong ay umiiwas din po at hindi nila dinadaanan. Para pong may isip, ayan. Ito po naman yung dito sa gitna. Ito naman yung mga inatake po, oh. Ito parang bago pa lang po ito. Siguro kagabi pa lang po ito. Matigas na sana yung mga ano, tulad po niya, no. Matigas na sana. Ito baka pwede pa to maano, ug-ugon. Grabe po yung ano damage. At doon po, oh. Ito, natumba to. Kunin ko na nga to. Ayan po, oh, kinakain. Ayan, ganyan po ang ginagawa po ng baol. Hindi naman nila inuubos. Parang ang estimate po nito ni tatay ay 10 days na lang po mula ngayong Sabado de Gloria po ay aanihin na po talaga ito. Para po maibenta na rin po. Ayan po yung mga ano po, pinsala po talaga, ang dami po. Ayan. Tapos ito dito, mayroon naman dito. O di nga ni na yo, mga ano, kinuha ko man nga ni. Kahinayang bagang marayo. Kasayang.
Diliitan ka na diyo.
Sayang na maray ang pigpara, ano ka niho.
Diliitan ka na.
Imbis makabawi man kuta kamo sa pagalka ni. Paano makabawi ka niho kang grabe ng maray gastos tapos grabe na suna damage. Digi tay kas banggi pa sa nisuyaon digde. Ay igwa na naman dyan.
Ah, nandito naman po pala. Dati daw po wala ito dito. Ayan. Ito naman po pala yung inatake naman panibagong sinira po ng baol ng mga tanim. Grabe. Sayang talaga. Thousand din yung gasto sa pagtatanim ng mais. Yung binhi, yung pagpaliwanag, yung pagpalinis, yung abono. Tapos, ayan. Pigdadali lang kaining ano, baol. Meron naman kasing mga inaanong na iiwanan ng kainin. Sayang din. Ito, hindi naman kinain, oh, pero sayang. Kunin ko na lang po. Hindi naman kinain. Nag-amak na po ako doon at yun yung pag-iihawan ko po nitong mga nakuha pa na tira ng baol.
Yan, yung perte.
Tum-tum na at ayun, mabaga naman na. Pwede na ditong ihawin yung mais. Ano, andore-dore?
Ano ba niya? Arab kinatano?
Tingnan naman po natin dito sa part po na ito. Pag tinitingnan po kasi sa malayuan yung video, parang walang damage po. Pero pag dito na po sa gitna, ayan, maluwag na po yung gitna. Dahil po sa mga baul, kinakain po nila yung paggabi. Ayan po, oh, napakaluwag na po. Pero doon sa video na malayo, parang kung titingnan nyo po, walang damage. Ayan po. Sayang din. Sobrang sarap po nitong mais na inihaw ko. Ang dami po. Yung mga tira ng baul. Dito na pala nilagay ni tatay itong ano, straw na may tela. Ayan, dito po pala ang marami. Ayan. Nakakawalang gana na po magtanim dito ulit. Dahil sa ganitong sitwasyon na kinakain po ng baul yung mga tanim. Pag tinitingnan po dito, ayan, parang wala siyang damage sa gitna. Pero ayan, ito po ay mga 10 days na lang daw. Mula ngayon ay pwede na po itong i-harvest. At ayan, salamat po sa pagsama nyo at panonood ng vlog ko. Although hindi naman po ito about sa mga halaman, pero syempre po ay nasa bukid tayo, nagtatanim yung mga magulang ko at dito ako lumaki. Kaya may mga content akong ganito kasi syempre po napupunta po tayo dito. At ibinabahagi ko din po sa inyo yung ganitong senaryo na mayroon dito sa probinsya, ganitong mga pangyayari na yung mga baol ay mayroon pa rin. Talagang nakakapinsala din po. Ayan, thank you so much sa pagsama niyo po sa episode na to. <laughs> Thank you po dahil 25,000 na po tayo. Ang tagal ko din pong inasam na sana umabot po tayo ng 25,000. Noong 2023 first quarter ng taon na yun, sabi ko, sana bago mag-end yung 2023 ay maka 25,000 po tayo. Pero ang hirap. Tapos, nag 2024, sabi ko baka sa 2024 ay maka 25,000 na tayo. Pero hindi talaga kinaya.
Hanggang sa sabi ko, okay, hindi na, <laughs> okay, siguro hindi na talaga kaya. Kaya parang inalis ko na din sa sistema ko na isipin na aabot po tayo. Pero nung upload ako ng upload sa short, yung video po na mga 1 minutes lang or 58 second, may mga nadadagdag-dagdag po na subscriber at ayun, <laughs> naka 25,000 na po tayo.
Thank you po sa inyong lahat at sa lahat po ng mga nadagdag na subscribers. Siyempre, thank you so much po sa lahat ng mga <laughs> viewers ko, sa mga ina-upload kong mga short video. Thank you so much din sa panonood. Alam ko may mga nanonood din naman kahit hindi mga nakasubscribe. Thank you so much din po sa inyo at sa mga nagko-comment, sa mga nagla-like, kung may nag-share man po. Thank you so much po and God bless you all po.